Pwede pwede na, oo. Ay, ganda. Aba, hindi ko na rin nga hunalaan. Ay, baka ho ito'y 70 araw. Nakagandahan na po. Oh. Bale po, ito na po yung dito nung ating ano po, pagpaararo. Ako po ay medyo tinanghali ngayon, ay hindi ko na naabot yung nag-araro na si Kuya Tomas. Oh, yan. Oh. Sayang, hindi na natin inaabot. Ay, tapos na po. Yan, oh. Klase yung kaahon din lang, dahil labo pa, oh. Yan, oh. Tabsak ng ano ng kalabaw. Ngayon po ay ganito na, oh. Yan, oh. Ano po ang i-update ko sa inyo. Tudling na po. Yan, ang tawag po diyan ay tudling na. Yan, ang pagkakaganda po ng pagkakatudling yan. Nung ano pala noon, ang lupit ng kalabaw. Oh. Hanay na. Di ba't sabi ko ipapalahin sana, ay palagay kahit hindi na, oh. Aba, lupit ng pagkakatudling na rin. Maganda po, oh. Yan, oh. Kunoy na lang ang ating ano hindi ni. Oh. Malalim ho ang pagkabangbang. Ayun, oh. Magaling dumali din. Bali, dalawahan po ang ano nito. Dalawahan ang magiging tanim, oh. Yan, oh. Isa po dito, isa dito. Oh, ayan, oh, kung mapapansin niyo po, oh. Yan, ang gara ng tudling. Ilang plat ba ito? Marami-rami rin. Yan, ang gandang tamnan. Ay, talagang tuwid po pati. Oh. Abangan na lang po yung pag ano natin ito. Pagtatanim. Oh. Naitudling na niya. Sanay na pala, sanay po pala sa kamutihan. Oh.
Bali ano po, makakamenos po tayo. Sana po yan ay dati, ang plano namin, yung hinahan traktor. Bali ano po pala, ang naging labor nito ay 1,100. 1,100 lang oh. Ay noon kami ay ano eh, naupa pa tayo ng kasaknong. Ay di 500. Ay baka dalawang araw namin i-hand tractor, mas mabilis din ho. Mabilis ho naman yung hand tractor ay kaso hindi po babagay dun sa aming ano, yung napapabor dun sa, anong tawag dun? Dun sa pagtatrabaho po ba, kumbaga yung hand tractor namin pang palayan, kino-convert lang namin na pang plat sa ganito ay nababalamang kami. Oh. Hindi ho tulad ng malalaking hand tractor na ginagamit sa malakihang taniman na talagang ang purpose niya ay makagawa ng plat. Oh. Yan. Makisig. Ayan, ari na rin po yung ating mais. Oh, ay, nagtumbahan na. I-update ko na rin po kayo. Ano na kaya ito? Ba't parang natutuyot na yung ano? Oh. May hindi pa natutok kaya ng ano. Parang meron na ay. Oh. Nilalanggam na pati. Mm. Ah, ay pwede na. Oh. Pwede na po pala. Mm. Yan, update po sa mais. Oh. Pwede na. Oh. Ay, nakakatuwa. Mm. Makakakuha na pala tayo pang minindal. Dapat po ito hindi ipapakita sa uwak yung mga nadapo-dapo diyan. Pwede na. Baka ito lang naman natumba ang mas ano. Yung mga tumba po ating kukuhain na. Meron na po. Oh. Aray, testingin ulit natin. Yung parang ang tampok ay na ano na. Mm. Ay, pwede na. Ay, wala pa. Ba't kaya nauna yun? Pero pwede na rin. Oo. Pwede na. Oh. Buti ho't malambot pa. Ilang days na lang. Pwede na pala ang mais. Mm. Yung pong mga ano na ang garni, pwede na yung medyo matataba. Pwede na hong halawan. Mm. Aray. Panigurado ko. Mm. Ay, pwede na nga oh. May madadali na ho tayo oh. Yan oh. Pwede na. Magdadala na tayo ng ilang piraso.
Yung malalaki po aking hahalawin na. Kilala po naman yung malalaki na. Ay, nakakatuwa. Ari, oh, pakiramdam ko meron na yung ganito. Oh. Yan, update na rin po pala pati din sa mais. Kukuha lang ho tayo ng ilan. Ay, panalo to. Nakita po baga. Bagi panlaga lang pala eh. Yari na. Pipiliin lang ho natin yung malalaki. Bilis ng panahon eh. Papahiwatig na sa atin. Wag na muna ito. Ari po. Kakatuwa o sariling tanim natin siya. Sarap, panalo to. Okay na ho ari oh. Kakatuwa po, yan po dire-diretso na pala. Oh. Pwede pwede na ho. Ay ganda. Aba hindi ko na rin nga ho nalaan. Ay baka ho ito'y 70 araw. Nakagandahan na po. Oh.
Mais natin ay dumali na oh. Lagkitan po ito. <laughs> Ay, talagang <laughs> nakakatuwa po ay ano. <laughs> Ay, napansin ko nga sabi ko, ba't parang natutuyot na yung dulo? Ay, ari pala isang linggo kukunat na. Oh. Sabi ko yung natutuyot na yung mga dulo. Ay pala nga'y finally na. Kukuha lang ho muna tayo ng pang ano. Ay, nakaka-excited po. Ay. Yari na agad. Ay, ang sarap nito. Baka po mag-ano tayo nito. Minatamis, ano, ginataan. Ay, ano, sarap. Nilaga. Ay, ang dami natin. Eh. Ayos din nga pala ang mais. Ba yan, ang durong bilis ay. Nagtumbahan nga lang po. Oh, ang dami agad. Yan po na may kahit hindi natin tayo makapagbenta yung pangkain. Talagang sulit-sulit na iyan. Tama po yung comment nung iba na sabi natindig na daw, natindig pala yun, parang palay din. No? Para lang napalimit ho ng kaunti, ano, di pagsunod di alam na natin, hindi natin anuhan. Pero ayos na rin ho, ari. Matataba na rin na yun. Ano ho? Ang dami ng lukot to, stingless bee po yan. Ang dami stingless bee oh. Yan pala sa maisan oh. Ang dami ng stingless bee. Yan, pag po pinala ay ganito, yung ating ano, yung ating taniman oh. Pero ari hindi pinala ay ganoon na rin oh. Malalim na rin. Oh. May nahukay pang ano oh. Aba, ito pala nakabaon sa ilalim oh.
Pwede to ah, oh. Kakawati to. Iuwi natin. Oh. Iuwi po natin yan pagsunod na ano. Nayala tayo may dalang mais. Kakatuwa po talaga ang may tanim. Ay ano, yan nga ho ang sabi ko sa inyo. Na pag tayo tumanim at na ano natin, minsan tayo nalibang sa ibang gawa, ay di ano, makinausisaan na po ba natin ay yun nga, yung nagiging ano na, mag-harvest na pala tayo. Oh. Iya, ay kaaraw-araw nga naman. Imagine po kung ilang days yung ganito, parang 65 o 75. O ay di yari na agad. Ibig sabihin, narating na natin yung 75 days. Oh. Talaga nga naman nakakatuwa. Pero baka naman pala hindi pa maano-ano. Hindi pa maluto. Kaya. Sarili ko'y napabayaan mula nang ikaw ay ibigin ko. Wala nang sumbat, maririnig ko lang sa labi mo na di umaasa. Tanggapin mo ang pag-ibig ko nang dahil sa pag-ibig natutong magtiis, nang dahil sa pag-ibig natutong magmahal ang puso kong ito. Nang di umaasa, tumbasan mo ang pag-ibig ko. Nahihirapan man na ako dahil dalawa kayong mahal ko. Wala nang sumbat, maririnig ko lang sa labi mo. Nang di umaasa. Nang dahil po dito oh. Sabi ko yung nakatumba rin, aking tingnan na, abay, lusot good na nga pala oh. Goods na goods na. Oh. Ay di nga tayo na ano na natin. Ibig kong sabihin ay natukoy na natin na pwede na pala. Yan na po. Ang gaganda po pati ng ngipin, no. Puti.
Ya, ito na po yung ating mais. Oh. Yari na. Final na. Oh, yan po yung hinalaw natin. Pauti-uti. Ano yan, no. Pailan-ilan, panggamit nga. Bale, ayun po. Salamat po sa inyong pagsama. Ano? Ah, talagang nakakatuwa. Yan, ingat po ang lahat. Ano po? Happy lang. Bye.